Magbubuko kaming dalawa. Ayan. Kakain kami ng buko. Inom-inom siya ng sabaw. Po. Sarap-sarap. Ating kakayurin ito ah. Ayan. Ating lulukarin itong buko ng pabilog. Yun. Pwede yan. Kakainin natin yan. Buko na yan. Sarap.
Hindi na pumatay eh. Yung.
<laughs> Sarap. <laughs> Nauna yung inom bago yung kain. <laughs> Feel na feel yung pagkain na eh. <laughs>